Guys, welcome back to Weng and Aayush Vlogs. So, may naon siya may akong biyahe. Ngayon lang ako nakapag-video ulit kay murag wala jud ko na mao in Bisaya this past few days. Pero karon, we're back to life. Life must go on whatever happens. Hindi ko pwedeng i-share kung saan ba yung biyahe ko. Pero hindi siya natuloy, guys. Hindi talaga siya natuloy. Broken hearted kaayo ko. Sobrang sakit na hindi ako nakaalis. Dahil dyan, we have to celebrate. Life must be celebrated kahit anong mangyari. So magkakatay kami ng kambing. <laughs> Wala mi sud-an. Hindi. Sa totoo lang, birthday ng pamangkin ko ngayon. And then, parents niya been saving para mapaghandaan kasi first birthday ng isang chikiting. So, may kambing dito umiiyak sa likod. Magkakatay sila ng kambing tsaka baboy. Yan lang, talagang inalagaan nila yan para magamit sa celebration ng birthday ng pamangkin ko. And, ayan na. Malapit na siyang sintensyahan. Andiyan na yung kambing. Sa ayan siya, guys. Si Lobel. Maulagi. Si Papa, oh, si Papa maliligo pa lang. Ayun. May init. Wala pa pong baboy na kinakatay. Para lang po talaga silang kinakatay pag nagtatanghalian yung mga baboy, guys. Ayan. One day. So, hindi natuloy talaga yung biyahe ko. Sobrang sakit. Nakakapagod i-explain nang i-explain yung sarili ko bakit hindi natuloy. Pero one day matutuloy din siya. Kasi God is good naman talaga. Walang doubt dyan. Tsaka siguro hindi siya natuloy kasi parang protection na rin yun para sa akin. Parang ganun na lang din. I take it like that, na parang protection siya sa akin na hindi matuloy yung biyahe ko. Gulo ng kwento ko, no? Ang biyahe is international kasi. Hindi ko na lang sasabihin kung saang international, pero international yung biyahe na hindi natuloy. Ang sakit kasi yung pamasahe. Hindi basta-basta eh. Hindi basta-basta yung pamasahe, yung pagod, yung preparation, physically, emotionally, spiritually, grabe talaga. Hindi ko, walang ano, pero hindi ko masukat. Parang paglabas ko ng airport, sabi ko talaga, no, hindi muna ako aalis. Umupo ako sa labas ng airport. Doon ako, umupo ako doon sa, ano, sa terminal. Nakipag-away na ako ng abot. Niabot og 4 hours.
So, 4 hours akong nakipagtalo doon sa kanila. Para lang maituloy yung biyahe ko, guys. Like, everything is prepared. Pero hindi talaga eh. Hindi talaga. Hindi siya successful. So, yun, lumabas ako devastated, out of desperation. Umiyak na ako dun sa ano. Sabi ko, ganito kasi, yung purpose ko ng travel, this is not just for leisure. May matinding dahilan ako bakit ako aalis. Sinabi ko sa kanila yan. But I'm not going to disclose to you guys. Dali lang, si Ayush ama ng ama. Tapos, nung ang flight ko da kasi dapat 19, 19. 19 ng alas 7 ng gabi. Yun dapat yung lipad ko internationally. Hindi siya natuloy. Mabuti na lang talaga yung flight ko from dito sa province. Lumapag ako ng Manila ng 12:30. Imagine, pumila ako doon para makakuha ng boarding pass kasi hindi sa international flight pala, wala palang online na boarding pass. So nagtry ko, nag-check-in ako, pero ang boarding pass i-release na sa airport. So yon, hindi ako na-releasean ng boarding pass dahil sa incomplete na documents. And this document, I don't see it necessary. Murag parang nonsense para sa akin. Hindi nila ako penalis not kaya sabi nila sa akin, law of the land, pasok ako. But law of the airline. So, the airline is Cebu Pacific. So, sa law ng airline nila, hindi daw pwede. They denied my ano, boarding pass. Pinakamasakit dyan, guys. The ticket cannot be rerouted. Which is hindi yan ang sinabi sa akin. First na pumila ako, alauna pa lang, wala pang alas 2 noon ng hapon. Sabi sa akin, "Mami, you can book a tourist visa to this particular country kasi dito ka dadaan eh." Magle-layover lang ako. I'm not going to disclose kung saan, basta one day pag natuloy ito, I'm going to share with you guys, pero karon dili ra. So mao na yung nahitabo. So ito yung nangyari. Kailangan ko mag-present ng tourist visa to this particular country na magli-layover ako.
Kasi daw wala po silang, walang transit doon ang Cebu Pacific. Sila yung ayaw. Sabi nila, ayaw ka naming bigyan kasi yun talaga yung rules ng airline. Kailangan mong magbigay. And then why is it is not being disclosed nung bumili ako ng ticket? Kasi kung alam ko lang na kailangan kong magbigay ng tourist visa to take my hours of layover dito sa lugar na to, hindi ko kukunin yun. I'm going to find somewhere na hindi ko kailangan ng tourist visa. Kasi senseless pag kukuha ka ng visa, of course, they will ask you for your accommodation dito sa lugar na to bago ka makapag-book ng visa, di ba? And then, ayun na nga, back tayo doon sa nakapila na ako. Sabi, "Ma'am, you can book a tourist visa now." Wala silang visa on arrival, pero you can book it right now. I did. Bumili ako. Nagbayad ako online. Talagang nagkuha na ako ng online, nag-request na ako ng visa kay there is this e-visa. Here comes pagkatapos kong bayad. Ang sabi, 7 to 10 working days. The visa is non-refundable. So on top of the ticket I lost, I also lost the visa fee na ginawa ko nung araw na yun. Ang sakit ko, para akong nakipaghiwalay ni hindi ko alam. Alam mo yun, na pumikit na lang ako sa labas. Yun nga, sabi ko paglabas ko, pumikit na lang ako. Lord, I don't know what to pray. I don't know how to pray at this time. Sabi ko, hawakan mo lang ako. Tapos umiyak na lang ako sa airport, guys. Sa labas. Hindi ko alam. Wala akong pake. Hindi naman nila ako kilala eh. Yun lang din yung freedom na nakikita ko nung time na yun na I'm free to express myself na iiyak ako kasi hindi naman nila ako kilala eh. Kahit ano yung judgment na gagawin nila sa akin, wala akong pake. <laughs> Artista ako sa labas ng ano, wala akong pake. Lumabas ako doon ng mga anong oras na. Mga siguro hindi ko namalayan kung anong oras na ako umalis. Sumakay na ako ng ano, ng bus papunta ng PITX pa Cavite na para akong lutang na ano. Pero kailangan ko tanggapin. Sabi ko na lang, Lord, if this time hindi to natuloy, you have better plans.
Sakit yung rejection kasi, guys. Pero sometimes kasi rejection is a protection. Yan yung nakikita ko. Parang protection siya para sa akin. Kasi itong travel na to ay parang I don't really feel good. Yung this past few months, bothered talaga yung mental health ko. But I'm trying to push it through because this is what I needed to do. Yun na nga. Pero, wala eh. It fails. I come back home. Nga, it's hard to pretend like nothing happens. Buti na lang may dalawang asong nakikinig sa akin. Ah. <laughs> Pero naniniwala ako na it's never too late. We can always restart, reroute our plans. And sabi ko na lang, sabi ko, "Lord, bigyan mo na lang ako ng strength to do it all over and over again." Ganyan lang. Ganyan lang talaga. Wala. Ang importante dyan, uwi ako ng bahay na safe ako and God is good. Hindi pwedeng bumitaw. <laughs> Pero gusto ko pumunta. Gusto ko na bumitaw. But I cannot. I can't. Hindi tayo ganyan katalunan sa buhay. We'll do it over and over and over and over again. Mawawala, babalik ulit. We stumble, we fall, we stand up and be back on track. Kahit mahirap. Because that's what I need to do. May anak ako eh. I hope by the next vlog, happy na. <laughs> Happy raman, uy. Like, magko-complain lang talaga tayo. But we keep moving because God is good. Nakikita ko yung blessing ni Lord despite sa mga nangyari. The blessing and the protection is always there. Wala akong doubt dyan. Pero ganun talaga. So, yun lang muna yung masishare ko sa inyo ngayon, guys. After all this, how many days na wala akong vlog. And there is this person na laging nagtatawag ng mama, mama.
Mama!